Mga ka-apple, magandang araw po. So ito po yung isa sa mga dapat nating tandaan or dapat nating iwasan kapag nag-graft po tayo ng fruit trees gaya nitong mga apples po dito sa Kapatagan. So kapag ka nabuhay na po yung ating apples after grafting, so at least mga 1 month pwede na po nating tanggalin yung grafting tape kasi kapag hindi natin natanggal, yan po yung nangyayari. So konting hangin lang po niyan pag walang post, so nababali po talaga yung mga puno natin. So marami na pong beses na may naputol or nabali po akong mga puno dito sa Kapatagan gawa po nung hindi po nakuha yung grafting tape sa mismong pinaggrafan po natin na apple. So ayan po yung nangyayari, parang nasasakal po yung mismong puno kasi di natin maiwasan, lumalaki po talaga sila and then merong grafting tape, so nasasakal. And then kapag malakas po ang hangin, nababali po agad yan. So yan lang po, thank you.